Hello mga kanguso, ayan nga po. Galing na tayo dun sa meeting sa Inaol Fashion Show. I'm join again. <laughs> Talaga lang, walang kadalaan. Pero happy kasi ako eh. Ayun, nag-meeting kami about sa mga anik-anik. Tapos nakakuha na kami ng ano, Inaol fabric. Actually, may bayad po to. 250 ang isang malong. Kaya yun. For ano naman to eh, para sa promoting naman po ng kanyang mga gawa, hindi po yung competition. Ito yun na nga. Dahil mayroon pa akong repair sa bahay, dahil nagkamali nga ako last, yung nagkamali yung ano ko, yung combination. Sabi ni madam, ulitin mo, palitan mo. O, di palitan. Ganun lang yun mga kanguso. <laughs> Ay, Diyos ko. At ito nga, magtatastas tayo kasi papalitan. O, di ba? Ganun lang ang buhay. Hindi mahirap gawin. Explain. Ang hirap po pag wala ka. Wala po kasi akong patungan. Kaya po ako nahihirapan. Nahihirapan po ako. Medyo. Yan. Tatastasin muna natin to. Ang harap lang naman. Kasi yung side, both side, papalitan ko daw. Kaya ayun, magpapalit si Inday. Tatanggalin yung... Ang init, promise. Saan ba yung aking... Ang init sa labas, mga kanguso. Oh. Matutulog sana ako. Kaya lang naisip ko mamaya alis na naman ako. Wala na akong pahinga. Punta na naman ako dun sa pinsan ko, sa tito ko. Kasi nag-aya na doon na kami mag-dinner. Kaya habang maaga pa, gagawin ko muna to para hindi na ako masakit ang mata ko. Gatipa pa naman, Diyos ko Lord. Talagang ako'y pinahirapan. Hindi niya po kasi, hindi ko alam kung ako may kasalanan o si madam. Kasi nga, ang pagkakaintindi ko, buong lumali din ano, combination nga eh, tanga. <laughs> Nilagyan niya ng papel yung pinaka-front lang. Hindi ito lang. Eh, ginawa ko, pati side meron. Diba, tanga? Ikaw nga may kasalanan din, hindi si madam. Oh, Diyos ko Lord. O, diba? Nakakatuwa.
Ang init-init talaga. Ang ilaw pa namin hindi ko pa napapalitan. Lagi na, uy, sige lang ko gastos eh. Nakakaloka. Ang ilaw po kasi namin eh, napundo. Tapos ngayon, meron ako isang ilaw na basag. Dahil sa kaikot-ikot ko, hindi ko malaman kung saan ko ilalagay, nabasag. Tapos ang init-init pa dito, ang init-init ng aircon, hindi kaya. Ang lakas-lakas ng ano, ang lakas-lakas ng, ang lakas-lakas, mainit na mainit. Mainit na mainit, tapos may share pa ako isa. Ang laki ng kuryente namin. <laughs> Ang laki ng kuryente, 500. Oh my God. 500 po ang aming kuryente. Kaloka. Kailangan makahingi ng pangkuryente sa madam. Kasi, grabe talaga, nagulat ako. Kaya, nung nakaraan ang kuryente namin eh, ano lang, 270 plus. Tapos ngayon, grabe, ang init kasi. Hindi kaya ng powers. Impyerno. Sobra init. Init na init, init na init, init na init. Grabe. Sobrang init. Ang pawis ko pa naman. Ang lakas-lakas ng pawis ko. Pati yung ano ko. Ay, pati po yung aking ano tayo sa kusina. Meron pala akong isda na pipirituhin. Hindi ko, mamaya na lang pirituhin yan. Ako'y tinatamad, hindi ko alam kung anong nangyayari sa buhay ko. Nanghihingi ako ng ulam sa kapitbahay, sabi niya, wala akong niluto. <laughs> Sabi ng kapitbahay. Sabi ko, may ulam ka. Wala akong niluto. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Wala daw siyang niluto. Oh, mayroong ice cream na, tamad naman ako kumain. Avocado. Ano ba ang kakainin mo, Gina? Ano ba?
Ayun na nga guys. Pumunta kami dito sa pinsan ko. Ay, sa tito ko pala. Ayun. Uuwi na sana kami. Bakit naman hindi naisipan magpagasolina? Nung aalis na kami, ayaw tumakbo na sasakyan guys. Kasi wala pala kaming gasolina. Ngayon, hindi kami makabili ng gasolina sa yung ire-refill. Kailangan itulak nila yung sasakyan para pumunta doon sa gasolinahan. Ayan ang mangyayari ngayon. Ayan, may tutulak sila. Ano daw?
Ay, uy, tayo pala.
Ay, tumatakbo na si Karate, tinulak na. <laughs> Pasensya na kayo, hindi na ako magtulak ha, kasi hinilot ako eh. Baka malaglag ang dinadala ko. <laughs> Ayan.
Para reglahin siya.
Okay, tulak pa more. Ayan. <laughs> Ayun oh, doon sa dulo. Ayun. Ay. Magandang experience to. <laughs> Ay! Sige lang, punta na tayo doon. Ayan na. <laughs> Nakakatawa.
Naglakad lang tayo, no?
Ah, ang saway.
Tulak kasi gawa ng ano.
Tulak bahay.
Alam mo, kinuha ng carpet eh sa
Kasi mga gala, ayan, nagtulak. Naubusan ng gasolina, guys. Kaya ngayon, maglalakad kami ngayon.
Magaganda pa rin.
At ang malipit pa na, dadalhin pa namin yan sa amo namin.
Saway.
Pet Malu.
Hayaan mo.
Idaan na natin. Idadaan nga yan.
Ay, dadaanan natin. Tapos maglakad na tayo pauwi.
Ayun naman pala eh.
<laughs> Di ba?
Daan tayo sa Dunkin' Donut pa.
Ah, tara, tara, Dunkin' Donut tayo magkape.
<laughs> Oo ba? Kaya lang wala kang pera eh.
Wala kami pira, ate.
Si Kuya, tanong mo ba may pera?
Si Kuya mapera.
Baho.
Baho, may bayaran.
Baho dito, guys. Ang bayaran.
Kilikili. Amoy kilikili ni Rick.
Agay, ginawa ko lang.
Yung bunganga natin.